Magandang araw! Ako nga pala si Binibining Abadiano, ang inyong makakasama sa pagpapalawig ng inyong kaalaman sa asignaturang Filipino para sa araw na ito. Ngayong araw ay tatalakayin natin kung ano nga ba ang Kuwentong-Bayan. Ang mga Kuwentong-Bayan ay bahagi na ng ating katutubong panitikan na nagsimula bago pa man dumating ang mga Espanyol dito sa ating bansa. Ibig sabihin, bago pa man tayo sakupin ng mga Espanyol dito sa Pilipinas, meron ng sariling panitikan ang ating mga ninuno. At isa nga dito ay ang Kuwentong-Bayan. Ito ay lumaganap at nagpasalin-salin sa iba't ibang henerasyon sa paraang pasalin-dila o pasalita. Sa makatuwid, ang Kuwentong-Bayan ay isang pasalin-dilang panitikan. Pag sinabi nating pasalin-dilang panitikan, ibig sabihin ito ay kumalat o pinalaganap gamit ang pasalitang pamamaraan. Okay? Karamihan sa mga Kuwentong-Bayan sa panahon ng mga ninuno natin ay hindi nagkaroon ng pagkakataong mailimbag o kaya naman ay nailimbag ngunit hindi nagkaroon ng pagkakataong lumaganap ang mga kopyang pasulat. Ito ay dahil nang dumating ang mga Espanyol dito sa ating bansa, naging pangunahing layunin nila ay palaganapin ang relihiyong Kristyanismo sa Pilipinas. At ang ginamit nilang medium upang maisakatuparan ito ay ang sarili nilang panitikan. Kaya naman sa kanilang pagdating, ipinasunog ang mga panitikan ng ating mga ninuno na naging dahilan upang mawalan ng kopya ang mga Pilipino. At upang patuloy pa rin mapalaganap ang mga kwentong ito, nagkaroon ngayon ng pasalin-dilang pagkukwento. Kaya naman, ito ay nagpasalin-salin sa iba't ibang henerasyon hanggang sa kasalukuyan. Nasaan yung tuluyan ang mga Kuwentong-Bayan? Ibig sabihin, ito ay kinukwento sa paraang pasalaysay. Karaniwang naglalahad ng kaugalian at tradisyon ng lugar kung saan ito nagsimula at lumaganap. Yun ang pangunahing nilalaman ng Kuwentong-Bayan dahil naglalayon nito na masalamin kung ano ang mga kultura, tradisyon at paniniwala na mayroon sa panahon kung kailan ito naisulat.
Ano nga ba ang paksa at layunin ng isang kwentong bayan? Maraming kwentong bayan ang pumapaksa sa mga hindi pangkaraniwang pangyayari tulad ng ibong nangingitlog ng ginto o kaya'y mga nilalang na may pambihirang kapangyarihan tulad ng mga Diyos at Diyosa, mga anito, diwata, engkantada, sirena, syokoy at iba pa. Masasalamin sa mga kwentong bayan ang kaugalian, pananampalataya, at mga suliraning panlipunan sa panahon kung kailan ito naisulat. May mga kwentong bayan na ang pangunahing layunin ay makapanlibang ng mga mambabasa o tagapakinig. Subalit, ang karamihan sa mga ito ay kapupulutan din ng mahalagang aral sa buhay. May mga tampok o kilalang kwentong bayan ang bawat rehiyon sa Pilipinas. Narito ang ilan sa mga halimbawa. Ilan sa mga pinakakilalang kwentong bayan dito sa rehiyon ng mga Tagalog ay ang mga kwento ni Juan Tamad, Maria Makiling, at ang kwento ni Malakas at Maganda. Narito naman ang ilan sa mga kwentong bayan na mula sa rehiyon ng mga Bisaya. Ang Bundok ng Kanlaon at ang Batik ng Buwan. Narito naman ang ilan sa mga kwentong bayan mula sa Mindanao. Si Manik Buangsi, si Monki, si Makil at ang mga Unggoy. Si Lokes Ababay, si Lokes Amama at ang Munting Ibon. Si Usman ang Alipin. Ilan lamang ito sa napakaraming kwentong bayang matatagpuan sa ating bansang Pilipinas. Ngayong alam mo na kung ano ang kwentong bayan, manatili sana sa iyong isipan na ito'y malaking bahagi ng ating kultura bilang mga Pilipino. Magkita-kita tayo muli sa sunod na aralin. Mag-ingat at pagpalain.